Ito naman tayo kala Tay Alex. Kaya mga gwapo. Pila-pila.
Andito si Buddy Kabakas.
Andito si Buddy Kabakas.
Kasinuran mo kami.
Kamusta si Buddy Kabakas?
Oh, may aso pa.
Tumakbo pa kasi ako kaya hiningal eh. Mataas pala yun.
Taas? Kinaya ng motor.
Oo. Madudusdos kami pag dalawa kami.
Kala mo, akin tsinelas. Wala tsinelas yan. Wala pa naman ako dala tsinelas. Rekta tayo.
May tsinelas naman akong dala.
Ay, yun ang tsinelas ko na sa motor pa.
Yun lang, tanggal tsinelas.
Ayos na. Tsinelas ba rin? Wala akong dala tsinelas. Alam mo, aga tayo na ano?
Biñan.
Biñan?
Oo!
Taytay?
Calamba, oo.
Calamba, eh, hindi, malayo na ako ng balik.
Dadaan naman yun doon sa may SM. Meron doon. Van. Diretso yun, sakay ka lang.
Dadaan Biñan.
Oo, siyempre.
Kita-kita rin tayo.
Oh. Ayan, si Buddy Anting, oh.
Ay, kumusta? Ay, Alex.
Pwede ba yun?
Buddy Jerry.
Sayaw.
Buddy Anting!
Buddy Anting.
Ay, buddy.
Nag-kiss na nga ako eh. Kiss na ulit.
Si Kuya Alex.
Wala ko na mga ano, project ngayon.
Buddy Jerry.
Nay.
Bless si Buddy Anting.
Jepoy. Jepoy.
Jepoy.
Kami sa Cardona, Rizal.
Ayan, mga ano. Dito tayo sa kay Tatay Alex.
Dito kami sa Cardona, Rizal.
Ang ginagamit kasi, CapCut eh.
Pero pwede kang
Yun na yung Lahat ng
Binas niya. Minura niya.
Minura pa to.
Pare. Pangit naman yung Wala nang katawan.
Ayan, may kalbo.
Basta kalbo, mabait yan.
Pag respeto na lang ba?
Buhay.
Ilang ma-edit dito, mga 5 minutes na. Kailangan mga 15 minutes man lang.
Dapat pag ano.
Ano yan? Ugali niya, body lang nila para si Buddy Jerry yan.
Hindi, ano ka muna, ano, para video.
Si Ashley. Pero ano na, napuno na yung ano niya.
Napuno niya, pero hindi pa siguro na-apply.
Na-apply niya pa.
Binaba ko dyan. Sa live niya ba?
Atak raw muna tayo, atak.
Ano, ano, ano? Okay, sige.
Okay, okay, thank you sa
Ay, I got Tomiba.
Ay, LTC yan, tay.
I got Tomiba.
LTC.
Yung kay Jerry sa mama.
Ayan, nagbaba ako ng link na. Ay, kakapin yung link niya.
Hindi ko alam yun.
Bagong ano, highway. Laban, wala nang EDSA?
No, hindi na.
Wala ka bang trade?
You and I
Saan ba hindi ko alam yun.
just have a dream
Baba, sa may
to find a place we can hide away.
Pag nag-skyway ka, baba mo, G. Araneta na.
Lapit na umalis, lilipad na. Salamat, nagkita rin kami. Shout out pala sa naging kaibigan ni Buddy Tisoy.
Shout out, shout out kay ano mo? Salamat, salamat kay. Salamat.
Sino naka-live ikaw?
Hindi, hindi.
Shout out, shout out, shout out, ano or
Video lang, video.
Wala tayong
Yan ang pinakamahusay na singer sa team Kabady.
I finally
Pero mag-upload kayo. Mag-upload kayo yung ano, yung may kumakanta.
Forever in my heart, I finally found the love of a
Yay, grabe! At saka yan naman ang pinakagwapo sa Team Kabady.
May pinakagwapo, Tisoy.
Ay, yung pinakatambay namin sa Team Kabady. At saka sa editor namin sa Team Kabady, ito. Buddy Pete Malupit. Maraming salamat, Buddy. Ha?
Sa'yo yan?
Mga brad, dumating na po si Lunar. Galing Tagaytay. May-ari ng bahay. Lunar, Vlog.
Do I have to say
Shout out, tatay. Nakabidyo ko. Anak ni Tatay Alex ah.
Rescue me?
Shout out sa asawa ng anak ni Tatay Alex. Lunar Motovlog.
Help me please.
Dami nanonood.
Darling.
Gusto mo pala sinabi.
Sila ako. Buddy. Salamat.
Ingat, ingat, buddy.
Hindi ka talaga mapigil, buddy.
Salamat.
Uwi na sila, kami na lang natira kasi malalayo kami.
Punta pa ako bukas ng Gentry.
General Trias?
Punta kami ng Trias.
Layo.
Cavite. May trabaho
Cavite yun ah.
Cavite.
Ingat, ingat.
Gentry. Sige, sige.
Ingat,
Tay, salamat.
Tay Alex.
Ingat, ingat.
Ito lang kami.
Naka-play ba yan? Naka-play?
Naka-play yan.
Uwi na si Buddy Anting. Uwi na rin sila Buddy Jerry.
Uwi na ako.
Uwi na rin. Saka si Buddy Jerry Umali uwi na rin. Kami na lang tatlo natira dito.
Bye.
Buddy
Pasensya na, pasensya na ha.
Buddy Sniper.
Salamat.
Naiwan. Buddy Sniper. Saka si Buddy Petman.